Yung nakinabang sa dugo ng ating Panginoong Jesucristo, sila yung natubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang Iglesia ni Cristo napakahalaga. Kaya namin ito ipinaglilingkod doon sa mga hindi pa namin kaanib sa loob ng Iglesia. Sapagkat ayaw namin na hindi kayo makinabang doon sa mga pangako ng ating Panginoong Diyos at maging ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi dito sa buhay na ito, hindi mawawala ang kalungkutan. Masasagupa mo talaga yan. At ang lalong mabigat, kung maging matindi ang kalungkutan, eh makakaapekto ito sa atin at hindi magiging mabuti para sa atin. Baka makagawa pa tayo ng masama, hindi mabuti, baka tayo ay mapahamak pa. Pero kung tayo sasampalataya sa sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo at itinuturo ng Biblia mula sa ating Panginoong Diyos na kinakailangan natin ng Iglesia ni Cristo para tayo makarating doon sa langit, doon natin matatamasa yung tunay na kagalakan, yung lubos na kasiyahan na ipinangako ng ating Panginoong Diyos. Mabigat ang problema. Hindi mo siya pwedeng hadlangan sa kanyang pagsamba. Gagawa't gagawa siya ng paraan para siya makasamba. Kahit na sila ay pagbantaan ng kanilang amo, na sila'y aalsin sa trabaho, di bali na para sa kanila yon. Sapagkat alam nila ang mas mahalaga, yung pagsamba. Kasi magtrabaho ka man ng magtrabaho, hindi mawawala yung problema. Pero pagka ang Panginoong Diyos ang nasa buhay mo, tiyak, merong tutulong sa iyo dahil ang Diyos ang mahahabag sa atin para tayo pagkalooban ng kanyang awa. Sapagkat kung nais natin ang pinakamabuti, sambahin anyang Diyos, sapagkat ang pagsamba ang nagbubukas ng pintuan sa lahat ng kabutihan galing kanino? Sa Diyos. Isipin natin yan, mga kapatid. Hindi tayo pababayaan ng Diyos pagka hindi natin pinabayaan ang ating pagsamba. Alam niyo, kung ako lang ang may sabi nito, huwag niyong paniwalaan. Ang nagsasabi sa atin ito, sino mang kapatid? Ang Diyos mismo. Salita niya yung ating binabasa.
Kaya kung gusto natin ng pinakamabuti, kung gusto nating buksan ng Diyos ang pintuan ng kabutihan sa ating buhay, huwag nating pababayaan ang ating pagsamba. Kaya habang tayo sa mundong ito nakakasagupa ng mga suliranin, ano dapat nating gawin? Sa Diyos natin iyukol yung lahat anya ng ating mga iniisip na nagpapabigat sa ating buhay. Bayaan nating iwan natin yun sa Panginoong Diyos sapagkat tayo ay mahalaga sa Kanya. Magkaroon man tayo ng mga ligalig sa buhay na ito, maging masakit man ang ating kalooban sa buhay na ito, ngunit dahil sa Kanyang kahabagan, gagawin niyang tama ang lahat ng bagay para tayo makapagtaguyod ng payapa sa ating ginagawang sagutin sa Kanya. Ayaw ko kayong mabigo sa inyong buhay, mga kapatid. Gusto naming magtagumpay kayo sa lahat.